At meron na rin kaming bagong intro. Hindi lang yung pangalan ang ano, pinalitan namin. Title ng channel namin. Pinalitan na rin namin yung ano, yung intro. Iba na yung intro, may bago akong ini-edit na intro, mga kabida. Yun, magandang araw. Panibagong araw sa inyong lahat, mga kabida. So yun, ngayong araw na to, mga kabida, ay ano, hindi kami nagpapalaod. Si ano lang, si Master Atan, Atan lang yung nagpapalaod ngayong araw na to dahil hindi ako makasama sa kanya dahil yun nga, naghatid ako sa anak ko sa ano, school. Tapos yun, mga kabida, dahil pinalitan namin yung pangalan ng ano namin, channel namin. Ano yun? Avenidos Mananagat Vlog. Dahil ano, mga kabida, dahil sobrang taas na ba? Pinalitan namin. Nagano kami na palitan namin yung channel namin, yung title. Tapos ano, yung pinalit ko, mga kabida, yung old title niya, Avenidos Mananagat Vlog. So ngayon, mga kabida, ang bagong title ng channel namin, Avenidos Vlog. Para hindi naman masyadong ano, hindi na masyadong mataas, para madali lang ma-type pag nagsi-search tayo yung mga ano natin, yung mga viewers natin, mga kabida. So yun, mamaya, mga kabida, ipapakita ko sa inyo at mamaya mag-shout out tayo. At meron na rin kaming bagong intro. Hindi lang yung pangalan ang ano, pinalitan namin. Title ng channel namin. Pinalitan na rin namin yung ano, yung intro. Iba na yung intro, may bago akong ini-edit na intro, mga kabida. Iba na yung intro. Yung unang intro namin, iba na yun. Bali, mga kabida, bago na yung intro namin sa susunod naming upload. So ngayon, mga kabida, ipapakita ko sa inyo yung intro namin. Bagong lahat, mga kabida, yun, pinaalam ko lang po sa inyo para ano, baka pag-search nyo, at saka yung ano namin, yung profile, at saka profile banner namin, iba na rin. Lahat, ano, change ko talaga lahat. Tapos ano, mga kabida, mag-shout out tayo mamaya or ano, pagkatapos nating ipapakita yung ano natin, yung bago kong ini-edit na ano, intro.
So yun, ngayon mga kabida, sana magustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo mga kabida yung bago kong edit na intro ngayon, mag-comment lang kayo mga kabida. At ano, para masali na rin kayo sa susunod naming shoutout, sa susunod naming video. Pero ngayon mga kabida, merong nagpapa-shoutout sa atin. Ano, shoutout ko. Wala ngayon si Master mga kabida dahil ano, na nangisda si Master. Tapos siyang nagdala sa ano natin, yung GoPro natin. Yung GoPro na <laughs> madaling malubat. <laughs> So yun mga kabida, binidyohan ko lang to para malaman nyo rin ba sa mga sumusubaybay sa YouTube channel namin. Iba na yung title, Avenidos Vlog. Yung old title namin, Avenidos Mananagat Vlog. Tapos ito yung bago, Avenidos Vlog. Saka yung profile, bago na rin. Yung profile banner, YouTube banner namin, bago na rin mga kabida. At saka yung intro. Talagang pinalitan ko yung tatlo. Yung profile, o apat, pangalan, profile, YouTube banner namin, saka yung ano, intro. Mamaya pagkatapos nating shout out, ipapakita ko sa inyo yung bagong intro namin. Sana magustuhan niyo mga kabida at ano, mag-comment kayo kung nagustuhan niyo yung ano namin, yung bagong intro. <laughs> So yun, ngayon mga kabida, shout out muna tayo ha. Kasi hindi kami nakapag shout out nung mga ilang video namin. So ngayon mag shout out tayo. So yun mga kabida, shout out kay Joel Batumalaki. Yun kabida, maraming salamat sa suporta. Ingat palagi kabida. Nonoy Kuyop, ayan, mga solid supporters natin sa channel natin. Ning Romero, ayun, shout out sa iyo, idol kabida. Ayun, Shirley Avenido, ayun, shout out sa asawa ko, Shirley Avenido na nasa Kuwait. Ayun, nagtitiis para sa ano, para sa amin sa pangaraw-araw. Ingat ka dyan palagi, mamang. I love you so much. Yun, miss na miss ka na namin ng mga anak mo. Basta alagaan mo yung sarili mo dyan. Ano, huwag masyadong ma-stress. Huwag mo kaming alalahanin. So yun mga kabida, shout out kay Real Duarte. Ayun, shout out sa iyo kabida. Maraming salamat sa suporta at ingat po kayo palagi. Jasper TV, yun, solid supporters natin. Ingat idol, salamat sa suporta. Billy Abasolo, ayan, solid supporters. Ayan, solid supporters natin at ano, Saldo Official. Ayun, si ano mga kabida, si Master Erpat.
Makikita nyo na sa channel ng Saldo Official. Dahil ano, doon muna si Master Erpat. Pero ano mga kabida, makikita pa rin ninyo si Master dito sa ano natin, channel natin. Saka ano, ana-ana lang yung ano ni Master ba. Katulad ni Master at Master Atan, makikita nyo si Master doon sa ano, doon sa channel ng Saldo Official. Then makikita nyo rin dito sa Avenidos Vlog dahil bago na yung ano natin, yung pangalan. So yun, shout out kay Sator Pipi. Ayun, shout out sa iyo idol. At sa asawa niya, Teresa Ramada Pipi, Ayesha Binais Pipi, mga anak niya, Manny Pipi, Michael Pipi, yun, kabida. Shout out sa buong pamilya mo. At ano, ingat kayo palagi. At maraming salamat sa mga suporta po ninyo. Ricky Marfil, ayun, shout out sa iyo idol, ingat palagi. Joseph Magdura Mix Vlog, ayun. Bisitahin nyo si Joseph Magdura Mix Vlog sa channel niya mga kabida. Yun, salamat sa iyo kabida. Buyit. Buyit Magada. Ayun, Buyit Magada. Yun. Shout out sa iyo kabida. Maraming salamat sa suporta. Randy Mahinay. Ayun, solid supporters. Master Atan. Ayun. Shout out kay Master Atan at saka ano, mga supporters ni Master. Shout out sa inyong lahat. At saka ano, sa buong pamilya ni ano, Master Atan, shout out. So, yun mga kabida, yun ano natin, yun ang shout out natin ngayong araw na to. At ano mga kabida, ito yung intro namin. Ipapakita ko sa inyo yung bagong intro ng channel natin mga kabida. So, ano mga kabida, kung magustuhan nyo to, huwag niyo pong kalimutan na mag subscribe. Then, click na rin ang notification bell para ano, palagi kayong updated sa mga bago nating video na ano, i-upload natin sa araw-araw. Itong about sa ano mga kabida, sa pangingisda. Ano na rin to mga kabida, mix na rin tong mga video natin. Kasi ano mga kabida, meron akong alam na mga luto. Dahil yung dati, nagtatrabaho ako sa isang restaurant. Tapos yun sana ang i-apply ko. Kaso mga kabida, wala pa tayong insaktong ano ba, insaktong budget sa mga pagluluto natin. Pero ano mga kabida, maipapakita ko rin sa inyo yung mga iba't ibang klase ng mga luto na nalalaman ko. So yun mga kabida, wag na nating patagalin pa. Ito yung bagong intro natin. So yun mga kabida, let's go!
So yun mga kabida, yun ang bago namin intro. Yun. Tulad ng sinabi ko kanina, kung nagustuhan niyo mga kabida, sana po ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, click na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga video namin. Tapos mag-comment kayo mga kabida kung nagustuhan niyo yung video na yun, yung intro namin. Tapos isali namin kayo sa susunod naming shout out. Ayun. Yun mga kabida, maraming salamat sa inyong panonood. Shout out sa lahat sa mga nanonood sa video na to, lalo lalo na sa mga OFW natin na magigiting na OFW kahit saang sulok ng mundo, talagang meron tayong kalahing mga Pilipino. So yun. Shout out sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Kayong lahat mga kabida, ingat palagi. So yun, maraming salamat.